Malapit na kami mag-boarding, mga lalabs. Ayan. Ayan, 5J327 bound to Daraga. Pasok na tayo ng airplane. Medyo delay tayo. Delay na naman.
Muli sa lahat ng pasahero ng Cebu Pacific patungong Bacolod sa lipad
Gagabihin tayo eh.
Isang paalala na ang inyong flight ay kasalukuyang puno at mayroon lamang tayong limitadong carry bags. Upang matiyak na maayos at hindi maantala ang inyong boarding, mangyari po kayong
Na tayo. Upo na tayo. Ayan, super late na. Super late na talaga. Ayan. Nauna akong nakaano. Nauna yung number ko kaya marami pang bakante.
Complying with civil aviation supervision will now take their seats prior to takeoff.
Ayan, dito na kami sa ano. Nakalapag na ako, mga lalabs, dito sa Daraga International Airport. Ayan. So, delay nga yung flight namin, pero ano naman siya, mabilis naman yung ano. Ayan yung aming sinakyan. So, ayan, makita nyo yung Mayon Volcano, mga lalabs. So, ayan. So, kuha din yung time. Parang hindi rin din kami na-delay. Ayan. Ito na kami sa ano, Bicol International Airport sa Daraga. Wag na yan. Bye-bye. Ingat. Ayan, mga lalabs. Parang hindi rin kami na-delay. Ito ang ano, ito ang International Airport dito sa Bicol. Ayan, mga lalabs. Ayan.
Ayan guys. Alin po? Doon po yan sa ano, sa terminal, sa may SM. Okay. Pasakay na ako guys. Airport service. Nakasakay na tayo guys sa ano, sa airport service papuntang Legazpi. Tapos pagdating ko ng Legazpi, sasakay ulit ako ng van. Papunta na doon sa aking destination. Kaya sa Ligao Albay. Parang hindi rin kami nag-delay kasi bilis, ang bilis ng ano, airplane. Parang 25 minutes lang kinuha. Ang bilis talaga. Kaya medyo maaga pa rin ako nakarating.